Ang India ang isa sa mga bansang maituturing na mayroong pinakamaraming populasyon. Katunayan ay ayon sa worldometer.info ay numero 1 ang India sa mga pinakamaraming populasyon sa buong mundo na mayroong bilang na 1.4 billion sa taong 2025. Kaya naman hindi maikakaila na sa paglobo ng kanilang populasyon ay may kaakibat itong kahirapan. Kaya naman ang bawat pamilya sa bansang ito ay todo kayod sa paghahanap buhay upang matustusan ang mga pangangailangan ng mga miyembro ng pamilya, lalong-lalo na pagdating sa kanilang pagkain. Kung fan ka ng mga food vlog o yung mga content creators na nagta-travel around the world upang matikman ang mga iba't ibang uri ng pagkain sa mundo, ay siguradong nakapanood ka na ng mga example videos ng mga Indian street food. At ang lahat ng mga videos na ito ay pare-pareho lamang. Yun ay ang pagkamay nila sa mga pagkain. Sa mga tirada nila ng pag-serve ng pagkain o proseso ng pagkain ay hindi mo masasabi kung malinis pa ba ito o hindi. Kaya naman sa videong ito ay ibabahagi ko sa inyo ang 5 rason kung bakit marumi ang pagkain sa India. Bago tayo mag-umpisa ay gusto ko lamang magbigay ng disclaimer sa videong ito. Alam kong hindi lahat ng pagkain sa India ay marurumi, kaya hindi ko layunin na lahatin ang pagtukoy sa videong ito. At alam ko rin na dito sa Pilipinas ay mayroon ding iba't ibang klase ng kababuyan na ginagawa sa mga pagkain na itinitinda sa mga kalsada. Pero dahil sa marami ang nag-request sa videong ito, ang layunin ko muna ay mag-focus muna dito sa Indian street food. Kilala ang mga Indiano bilang mapagmahal sa kanilang kultura. Maparelihiyon man o tradisyon ay kitang-kita naman sa kanilang mga postura. Pero dahil nga sa paglobo ng kanilang populasyon ay hindi na nila alintana ang karumihan ng kanilang kapaligiran. Kaya naman unang rason kung bakit napakarumi ng kanilang pagkain na itinitinda ay dahil sa kanilang attitude to clean. Bagamat napakarumi ng kapaligiran ng lugar ng kanilang pamilihan, ang mga Indians naman ay napakalinis pagdating sa kanilang loob ng tahanan. Katunayan, ang mga nanay sa India ay parang mga Pilipino din, na masipag maglinis ng bahay, na tipong kukuskusin ang inidoro ng banyo para lang kumintab at luminis. Ngunit nagiging kabaligtaran naman ito kapag sila ay nasa labasan o kalsada.
Dahil ang katwiran nila, ang paglilinis ng public facilities or public roads ay hindi na nila sakop. Kumbaga, may mga taong nagtatrabaho para gawin ito, kaya dapat sila ang maglinis o gumawa nito. Kaya naman kung mapapansin nyo, ultimo panghugas ng kanilang kamay mula sa pagdakot ng pagkain na kanilang itinitinda ay siya ring mismong naihahalo sa mismong tinda. Dahil sa ganitong mentalidad ay na-normalize na ito hanggang sa mga bagong henerasyon ng mga Indians. Medyo nakakainis dahil sa ganitong baluktot na katwiran, pero dahil nga sa nakagawian na nila ito at nakasanayan ay wala na tayong magagawa. Kaya naman ang tingin ng mga ibang bansa sa India ay hindi nagbabago.
So today's mission, we're gonna have to change that. And by changing that, I mean trying India's worst street food until I got the shits or die first, whatever happens.
Dahil ang pangalawang rason kung bakit napakarumi ng kanilang pagkain na itinitinda ay dahil sa kahirapan. Dahil sa pagiging overcrowding ng India, dulot ng napakalaking populasyon ay patuloy na lumalaganap ang kahirapan. Kaya naman ang mga maliliit na vendors dito ay hindi afford bumili ng mga refrigerator o chiller upang ma-preserve ang kanilang mga itinitindang pagkain. Dahil karamihan sa kanila ay nauuwi sa contamination ang mga pagkain na kanilang itinitinda.
Four members of a family died from food poisoning on Friday, while four others from the family have been hospitalized.
Breaking news coming in from Tamil Nadu, where 3 children have died and 11 have been hospitalized, allegedly after food poisoning.
Kaya naman, kung ang bibili sa kanila ay hindi mo masasabi kung okay pa ba ang pagkain na bibilin mo. Dahil hindi mo alam, baka pagtapos ng 24 oras ay diarrhea ang bagsak mo.
Hey guys, today I want to talk to you about traveler's diarrhea because I have a bad case of it and I'm not shy to talk about it with you guys because it's a common thing.
Pangatlong rason kung bakit nangyayari ito ay dahil sa economic pressure. Oo, kilala sila bilang masipag, pero dahil sa sobrang kasipagan na to, dulot ng kahirapan, ay dito din sila sobrang pagtitipid. Ang cost cutting sa India ay napakalala na nagdudulot ito ng pag-compromise ng kanilang hygiene. Halimbawa na lamang ng paggamit ng mga langis o mantika ng paulit-ulit na umaabot pa ng halos isang buwan bago mapalitan ng bago.
Isa din dito ang kanilang mahinang pag-iimbak at lalo na ang pag-skip o paglaktaw sa sanitation test na karaniwan namang ginagawa dito sa ating bansa kapag nagtatayo tayo ng food business. Katwiran kasi ng mga Indians ay dagdag lamang sa gastusin ang ganitong sanitation system na imbis na ilagak na lamang sa kanilang mga paninda o negosyo ay mapupunta na lamang sa ginto. Ang pang-apat naman ay ang kakulangan sa training o lack of training and awareness. Maraming business facilities at maging mga small vendors ang hindi dumaan sa mga training bago magsimula ang mga ito. Uulitin ko po, hindi ko po nilalahat pero karamihan sa kanila ay ganito. Sa pagtatayo ng food business ay numero uno dapat ang pagkakaroon ng kaalaman o awareness sa kalinisan ng establishmento dahil pagkain ang kanilang sinuserve. Pero dahil nga sa karamihan sa kanila ay hindi ito iniintindi, ay marami sa kanila ang uneducated pagdating sa ganitong bagay. Kaya kung halimbawa nabibili ka sa kanila ng isang supot ng cracker, sa unang tingin ay napakaganda ng packaging nito, pero hindi mo alam kung paano at anong klaseng proseso ang ginawa nila dito. At ang panghuli naman ay ang korupsyon sa bansa. Kagaya dito sa atin ay talamak din ang korupsyon sa India. Kagaya na lamang ng mga business owner sa India ay binabayaran na lamang ang mga iilang opisyal para lamang hindi na dumaan sa maraming proseso ang kanilang business at makapag-operate sa lalong madaling panahon. Kaya naman ang kawalan ng papeles ng kanilang negosyo ay siya ding violation ng mga kakulangan sa safety and sanitation system. Kasi kung dumaan sila sa legal na proseso ay tiyak na pagdadaanan nila ang mga bagay na ikalilinis ng kanilang pasilidad at pagkain. Bagamat may mga nakakainis na dahilan ng mga Indians, ay hindi naman natin sila dapat kutyain at kagalitan. Dahil magiging hipokrito naman tayo kung sasabihin nating malinis ang Pilipinas pagdating sa pagkain. Dahil alam naman natin na dito sa Pilipinas ay may mga ganitong sistema, pero mabuti na lang ay hinding singlala ng India. Maraming salamat po sa mga nanood at muli ay magkita-kita ulit tayo sa ating mga susunod na video.